Sir, kailan po ba to iniwalay sa inahin?
Kung minsan twenty-eight days o one month para madaling madaling magpahit ang inahin.
Mm.
Oo, oh, na.
Dosin na piraso yung anak. Quality quality.
Balay.
Dito na tayo sa kanilang bahay.
Balay.
<laughs>
Opo. Nandyan ba si, si, si Roldan? May snatcher sa Quiapo dati.
Ito na po ang kanilang bahay.
Ay, buya guys. <laughs>
Ihado!
Ay, mga manino yung ay kwarta.
<laughs>
<laughs> Ngaga. Ngaga mga. Digay.
So ito po si Roldan Barbas.
I-review ko lang karon to.
Hmm?
Review ko lang.
To.
Hmm.
So ito po yung kasama namin dati sa trabaho, ang kaibigan namin si Toto Roldan Barbas. To.
Nagkala. Te, lagaw di bukid doon.
<laughs> Hmm, ito yung munti nilang babuyan.
Lutak lang.
Ano yung bata to?
Hmm.
Pila pa lang ni ka days?
No, ano na nimo, naglutas na niya.
Manuglotas na?
Oo.
Dagko ba, no?
Review to.
Ano, sino guro?
Ano sa'yo?
Grabe.
Oo, ano siya?
So ito yung mga alaga niya. Isang inahin. At
Aring bag, oyaw.
Ano to pa? Inapatabalan mo to?
iwawalay na ito yung mga biik.
Ay, taga iba yan, no?
Oy.
Ito
Oo. Yan siguro na.
Ano sa'yo?
Dusin niya.
Parang sige, sige.
pa.
Gwapo na mga para uh, nang auto siguro sa
Hmm?
nakuha mo to ay.
Ano?
Aray.
But lang.
Utod ni guro.
Ang ba areo?
Oo, napamlang nga bata.
Pila ni ka bulan na?
Nang pito na guro, nang walo ba?
Ti magulang ni?
Ha?
Magulang.
Sa kwa ay sa ging. Ya guro ni tiya mo to no?
Hmm, yan ito yaon. Yun, nanganak ng kanilang mga ano.
Ay.
Yung inahin. Tagiyan naman ito. Tagiyan na ne?
Ha?
Tagiyan na ne?
Hmm. Ato na tagiya na to.
Tiga.
Yan tanan.
Oo,
Pilay nyo baligya.
mm, no?
Four three.
Dako.
Oo.
Daray sa umpisa.
Amo na nisa.
Oo.
Kaya mahal pati gani.
Ito yung kanilang barako nito, no?
Mm.
May panika ano to, mga bata.
Nakabata na ngayon. Ang ano, ito, wala pa ako.
Ito yung kanilang barako. Hampshire.
Ito yung kanilang barako. Pila na yung bulan?
Lawin na guro. Ito, tuig na guro na.
Two years siguro ay, no?
Oo.
Two years and a half, no?
Mm.
Two years and a half. Kanilang edad.
Grabe. May napaan niya doon. Ito ya sa imo ya. Mo na.
Munisa, no?
Mm. Naba. Kasi ito sa ang imo. Kaya ito. Ang gapa.
Ang mga liit ng bata yun, no?
Pare, may lahi man nga Duroc ay.
May nakating liating eh.
Duroc ay, no?
Ay, mga bago na.
May Arbo lagi deh. Grabe bago. Lagi din na yun.
Ito yung Hampshire nila na ano, bor. Masyadong malaki.
Gusto mo muna mo ito ito ba to?
Yung kagandahan sa pag-aalaga ng inahin, dapat meron kayong sariling bur para di na kayo humanap sa iba. Pero kung gusto nyo pong kumuha ng ibang lahi, pwede rin kayong bumili ng ano, ng semen sa
Klase ko yung may ara din dito. Sa iba niya, Klase niya.
Nang yan ano ng pagbuwa.
ibang mga pigiri.
Ayan ang ayan ang kagawad ng bago naman.
Hmm.
Kita nila
Yan nila.
Mm.
Ayun, Sir Roldan, bakit puro inahin yung inalagaan nyo dito at wala kayong patining?
Mm. Kay ga ano lang kami ano para dasig lang bintahanay.
Hmm, mas mabilis yung binta sa biik, no?
Oo. Mm.
Kaysa sa patining.
Kay magpatining.
Bakit sa paning, patining hindi kayo nag, ano, nag-alaga?
Ay kay amo nila produkto, ang produkto lang nila sa ano, puro na lang ng ano kay para mabilisan lang sa pagdisposahan niya.
Mm. Mm, mabilisan talaga yung patin, ah, kwan,
Mm.
Mabilis sa pira.
pag-alaga sa inahin.
Mm.
Madaling i-dispose yung biik, no?
Mm.
Sa patining naman, magagastosan ka talaga sa feeds.
Mm. Kag sa buyer, kadalasan walang buyer.
Mm.
Mahirap disposan.
Oo, mahirap magpa-dispose.
Tsaka yung paiba-iba yung presyo ng live weight, no?
Mm.
Pag sa patining. Sa biik naman, hindi bumababa, no?
Mm.
Nagmamahal na nagmamahal.
Depende sa ano, depende sa kalagkuon sa <laughs> lakti na.
Ikaw na lang yung hindi niya <laughs> mahal. Depende yung quality yung mga biik.
Mm.
Kung quality yung mga biik, siguradong ginto yung presyo ng biik, no?
Mm. Mm.
Anong lahi to, sir?
<laughs> Nang ano,
German dog.
<laughs>
share kaya F one ang nag oh, nag nag-mix di.
Pure Hampshire yung kanilang ano.
Pure F one
Mm, yung kanilang board
Mm. Yan ang panigani, nag-referon pa na.
renovate.
Mm.
So ito yung kanilang mga kulungan dito.
Ang gaganda ng kanilang mga baboy dito, quality quality. So kung may bala kayong bibili ng mga biik, pupunta lang kayo dito sa kay Sir Roldan Barbas sa Barangay Bonifacio, Cadiz City, no?
<laughs> Oo, Cadiz City man.
Yan. Kung maghanap po kayo ng mga biik, ito yung kanilang mga quality baboy.
Tugang ka na to, no?
Ha?
Tugang ka na na.
Oo. Tiga do.
Tuwin na mo nag ano liwat?
Yun, pupuntahan natin yung kanilang mga...
Wala amo na mag-ihaw to. To, yung sunod sa ano mag-ihaw.
Hmm?
Oo.
Hmm.
Sunod ang ulo?
Meron sila ditong alaga nung nakaraang buwan na forty-five days. Kaya lang naubos na.
Hindi na mo ano ito mo do.
Dito sila nagpo-focus.
Hindi
Ito yung mga kulungan nila. forty-five days. Ito naman yung mga biik.
Hmm? Ah. Mag may ka mo mag ano mo? Are ano lang madanag bata man.
Please na.
Oo.
Hindi na ko na
Ha? Oo, nakulawan pa to.
Ikaw ya, wala ka pa.
Ako ay kaya ginakulawan na. Nang sukaan na nakabalo na na siya diyan tumagadto yaw. Butang lang ng tila to.
Yun. At nanganak na ngayon ng twelve, no? twelve ito, dose.
Hmm.
dose na eh.
Oo, ito na.
dose na piraso yung anak. Quality quality. May buyer na.
Oo, may bayan na.
Meron na itong buyer.
Are. Are ko duro, ay duro ang bayan niya nga duro.
Nasa pupunan pa lang ng inahin, meron na agad bumili.
Hmm.
Yung kanilang mga quality biik na iwawalay. Ito yung gagawin nilang bur ng bibili. Hindi kinapon. Yun, quality quality. Pag humanap po kayo ng biik, dito kayo pupunta or mag-contact lang kayo sa kay Roldan Barbas. Ginagawa. <laughs>
Oh. Namin kay pareho ng Japan sa laki na no.
mm.
Aton tabla ang nila Japan na ko.
eleven heads.
Hindi ah ano kami ka banding-banding siguro din no.
Gusto na.
Nagkaway-kaway ka kanin na, nagana diet ka na.
Mm.
Oo eh. Ano ko drugs?
Oo, eh. Ang iba wala sa mukha eh. <laughs> Hindi wala.
Dasig.
Hindi wala ano.
Wala ka panyapon niya, wala ko panyaga.
Hindi galing may whiskey yung lawas no.
<laughs>
Mm.
Sir, kailan po ba to iniwalay sa inahin?
Kung minsan twenty-eight days o one month para madaling madaling magpahit ang inahin.
Mm. Mm, ganun palang sekreto para mabilis yung magrehit yung inahin.
Mm. Mm.
Ah, yun sir, ilang years na kayo nag, ano, nag-aalaga ng mga baboy dito?
Mm, mga mga bale mga five years na siguro na ano, nagsimula.
Hmm, five years na. Ate, malaki na yung naipon eh, no?
Hmm. Hmm, hindi man, eh, sa utang, <laughs> marami na ding utang.
<laughs> Para lang yung utang.
Hmm.
Pero yung kita, malaki din, no? Magkano tong pagbinta na, sir?
Ang bintahan dito ng mga four to ano, depende sa kalakihan ng mga biik.
Hmm. Depende sa kalakihan ng biik.
Hmm.
Pero ito, magkano na to pag bininta na?
Ano mga four three na.
Nasa four thousand three hundred na ito.
Mm, kaya hindi naman hindi na oo, pa ano na lang, patupa.
Hmm.
Hindi naman nagkikilo.
Hmm. four three. four thousand three hundred yung bili. Kadang biik. Yun, quality quality, oh. Ah, Sir Toto Roldan, ano yung papayo mo sa mga baguhan na mag-start na mag-alaga ng ano, uh, inahin?
Mm. Mm, ah, nang simula lang sa maliit, ah, maliit na puhunan.
Hmm.
Para sa para pag patagal-tagal makapundar ka na ng mga kung gusto mo na mag-inahin, kung kaya na ng budget, ah, makasimula ka na tuloy-tuloy ng pag ano mo ng mga ano mo, maliit na farm-farm.
Hmm. Hmm. <laughs> So, maganda
<chuckles>
Dapat mayroong
talaga pag nagsimula ka sa isa lang, no?
Mm, backyard, oo, backyard.
Huwag mong masyadong biglain, baka ang bagsakan mo, ano, mataas.
Mm. Mm.
Simula lang muna sa isa.
mer dapat ang pag-aalaga mayroong pagmamahal.
Mm, pagmamahal talaga sa oo, love and care.
Mm, no? Love and care sa mga alaga mong hayop.
<chuckles> Hmm.
So, yun lang po ang ipapayo muna ni Sir Roldan dahil meron silang, ano, uh, pupuntahan.
Mm.
Na ang ibang business pa nila.
Mm.
Hmm, <chuckles> uga, mag-uuga naman.
<laughs> So, yun lang po, Sir Roldan. Maraming salamat sa, uh, ano.
Oh, sige, sige. Ba-bye. <laughs>
Maraming salamat sa inyong panonood. So, see you sa ulitin.
Hmm.